Newsline.
Samantala, sa kaugnay pong balita, hinamon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na lumantad at harapin ang mga kaso ng pugante at founder ng Kingdom of Jesus Christ na si Apollo Quiboloy. Ito po ang tugon ng Pangulo matapos kwestiyonin ng kampo ni Quiboloy ang pagpatong ng sampung milyong pisong pabuya laban sa kanya. Binigyan din naman ni Pangulong Marcos Junior na tumatalima lamang sila sa batas, bagay na dapat ay uh, gawin din ng kanilang kampo. Samantala, naka-attach umano sa orihinal aplikasyon sa PAGCOR ng Lucky South ang organization chart kung saan nakalista si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque bilang legal counsel ng naturang kumpanya. Sa naganap na pagdinig ng Senado, direktang pinangalanan ng pinuno ng PAGCOR na si Alejandro Tengco si Roque na siya umanong personal na naglakad ng papeles para sa lisensya ng Lucky South ninety-nine noong Hulyo nung nakaraang taon. Ayon sa PAGCOR, kinailangan mag-apply ng bagong lisensya ng Lucky South alinsunod sa mga bagong panuntunan ng PAGCOR. At mismo si Roque pa umano ang nag-follow up ng mga dokumento hanggang sa ibasura ito ng PAGCOR nitong Mayo dahil sa mga irregularidad. Kasunod po niyan, kinumpirma ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na natagpuan nila sa raid sa Lucky South ninety-nine ang mga bank documents ni Roque kasama ng mga papeles ng sinasabing staff nito na si R. De La Serna. Katabunsod po ng mga bagong revelasyon sa Senado ay bubusisiin ng maigi ng P A O C ang posibleng kaugnayan ni Roque sa naturang Pogo Hub.
Newsline.